So yun mga kagulay, isang maulan na hapon at dito nga mga kagulay galing ako ng aking sitawan. So bali ito muna yung aking in-upload na video para mapakita o malaman ng nung ating mga kabarangay na kapag uh, yung mga motor o tricycle ay hindi po makakatawid basta-basta kasi malakas po yung naging agos.
Ay O
So dumaan po ako dito para mabigyan po ng abiso yung mga dumadaan po dito sa gawing Bantog at umiikot po dito sa Batangas to Olubete na diretso rin po hanggang Laur po ito.
Tog
So bali paikot po yung daan na yan pero may overflow silang madadaanan. So ito mga kagulay, meron pong mga nagsakay uh, na naka-pick up at ito yung mga naka-stranded dito sa Bantog at sila yung mga naka-single na motor at naka-sidecar.
na tog
So hindi na po sila makakatawid at dito na lang sila nakisabay sa naka-pick up. Dahil sa lakas ng tubig, uh, ganitong sasakyan po ay possible pang makakadaan, pero yung mga magagaan na sasakyan ay hindi na po siya pwede at maaaring ano din dahil sa lakas ng agos ng tubig.
yan
Base naman doon sa nakausap ko na nasa kolong-kolong, yung pick up daw na yan ay kanina pang nagakot ng mga stranded dito sa kabilang uh, kalsada. So yan po yung nagtatawid. So hindi ko alam kung sino siya at hindi ko alam din alam kung sino po yung uh, nagmamayari nito. Sa mga nagbabalak nga palang tumawid sa gantong oras ay possible na malakas pa po yung tubig.